Hello mga Fafa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. Kumusta kayo dyan? <laughs> Ayan. Nandito tayo ngayon sa Denmark. Magandang panahon ngayon. So ngayon tayo ay tatawid tayo ng tulay. Isa sa pinakamagandang tulay at isa sa pinakasikat na tulay dito sa Denmark. Yan ang dadaanan natin. Pero hindi, hindi yun ang pinaka main topic natin. Ang main topic natin eh, paano nga ba ako nakarating ng Europe? <laughs> Yan. May mga nagre-request kasi sa akin na i-vlog ko daw yung kung paano ako nakarating dito sa Europe. So yan yung yan yung pag-uusapan natin ngayon para maging motivation, motivation, yan, motivation din sa ibang mga kasamahan nating drivers. Motivation nga ba? <laughs> Para ma-motivate, ayan, ma-motivate din sila. So bago natin umpisahan yan, special shout out muna tayo kay Fafa Lolito. Ayan. Fafa Lolito Truckers Vlog. Ayan, subscribe niyo po siya mga Fafa, ano? Maganda yung mga content ni Fafa Lolito, Lolito Truckers Vlog. Special shout out sa iyo, Fafa. Ayan. Papasok na tayo ng toll gate. May toll gate dito eh. Ang toll gate dito, uh, yung kulay green, yun yung express. Sa BroBizz yun, sa BroBizz. Tapos yung kulay blue naman, yan naman yung magbabayad ka ng card. Tapos yun naman, yan, makikita nyo yung kulay yellow naman, yan yung magbabayad ka ng cash or yung meron kang booking. Meron kang booking, doon ka dadaan sa yellow. Hmm. I-computer mo yun doon sa yellow na yan. I-computer mo yan para umangat yung barrier para makadaan ka. Eh tayo kasi, meron kasi tayong Skytel, although yung kanilang express ay tinatawag na BroBizz. Pero meron tayong Skytel, kaya dito tayo sa express. Kaya kung kayo eh magbabayad ng cash dito sa Denmark, sa toll gate ng Denmark, punta kayo dyan sa kulay yellow. Or kung kayo ay nakabooking, punta kayo doon sa kulay yellow. Kung meron kayong card, ang ibabayad nyo ay card, punta kayo sa kulay blue. Tayo kasi, dito tayo sa green kasi, ayan o, express. Ang ganda ng express nila. Express na express talaga yung pagkakasulat. Express. Matik na yan, aangat na lang yan. Oh, ang bilis ano. <laughs> Dadaanan mo na lang. Pagtunog niya, tet! Ayan, ito yung tulay.
Ang pangalan ng tulay na to ay ano, Storebælt. Storebælt Bridge. Sa Denmark yon, Storebælt. Pero sa sa English, tinatawag siyang Great, Great ano, ah, Bisaya talaga ako. Pilipit yung dila ko. Tinatawag siyang Great Belt. Ayan, Great Belt ang tawag sa kanya. Great Belt. Maganda, maganda tong tulay na to. Isa ito sa famous na tulay dito sa Denmark. Kadugtong naman to nung nung tulay doon sa sa Sweden, sa Malmo. Yun naman yung uh, Øresund Bridge. Kabilat kanan yan mga papa, dagat. Yan, ang kabilat kanan yan dagat. Isa siyang elevated bridge. Tapos uh, sa unahan niya, meron siyang, teka, higop na tayo ng kape. Uh, kape tayo mga papa. Ganda ng panahon ngayon. Kabilat kanan niya, meron siyang dagat. Mm. Ang ilalim nito, ang ilalim ng bridge na to, ng, da ng dagat na to, ang ilalim ng, ng <laughs> ang ilalim ng dagat, tunnel. Yung tunnel na yon, daanan naman siya ng train. Nandun yung train sa ilalim. Itong tulay na to, meron siyang habang eighteen kilometers kabuuhan niya. Kasi paglusong kasi dyan, meron yan siyang maliit na island. Uh, yung Funa Island, kung tinatawag, yung tinatawag nilang Funa Island. Meron siyang maliit na island dyan. Yung island na yon, ano siya, um, ano bang tawag doon? Yung umiilaw. <laughs> Nalimutan ko tawag doon eh. Para makita sa gabi, makita siya sa gabi. <clears throat> Yung lighthouse, ayun, lighthouse tawag doon. Para makita siya sa gabi ng mga mangingisda, yung mga mandaragat. Ayan. Isa siyang elevated bridge. Tapos pagbaba naman natin, uh, tulay pa rin siya, <clears throat> mahaba, pero hindi siya ganito kataas. Mababa lang siya. Yun namang tulay, uh, yung tulay naman na yon eh suspension. Ibig sabihin nun, nakalutang lang, nakalutang lang siya sa dagat. Wala siyang pinagpupundahan sa ilalim. Meron lang siyang mga spring sa ilalim na pinagkakapitan. Galing, magaling yung kanilang engineer nito. Ayan, nasa loob na tayo ng kanilang haligi. <laughs> Malalaking haligi. Ayan. At habang tayo eh nagkikwento, manood muna kayo ng mga gandang views. Tapos sa bandang kanan, ayun no, yung mga nakatayo na kulay puti na yon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, pitong pirasong windmill na malalaki. Windmill yan. Yun, sa bandang kanan. Kung makikita ninyo. Nakalutang din yan sa dagat.
Mahaba pa ito kasi itong, itong tulay lang na to, may kabuuhan itong seven kilometers. Ito lang niya, ito lang siya. Hmm. seven kilometers, tapos yung kadugtong naman niyang tulay, may kabuuhan naman siyang eighty, ah, ano, eleven. Kaya total niya eighteen kilometers. Kasi meron diyang maliit na island na pinagdudugtungan. Diyan lalabas yung train na galing sa ilalim. Yung maliit na island na yan. Kung mapapansin ninyo, walang train sa kalba-, sa kabila't kanan, walang train. Nandun yung train sa isang tulay na kasunod. Kape ulit tayo mga papa. So yun nga, uh, shout out, special shout out sa iyo, Papa Lolito Truckers Vlog. Uh, support din natin yung kanyang channel mga papa, no? Kung pwede, paki-subscribe na rin natin siya. Maganda yung mga content niya. Uh, galing siya ng Saudi, napunta dito sa Europe. Mm, marami rin siyang mga content na kapupulutan din natin ng aral. Yan, palusong na tayo. Andito tayo sa Denmark along A twenty. Ayan. A twenty. Papuntang, ang tagos nito pabalik, uh, Sweden. Ayan na yung island niya. Maliit lang na island niya. Yan yung pinagdudugtungan nitong tulay na to at saka tulay doon sa kabila. Ang galing, ano? So yun na nga mga papa, umpisahan ko na ang pagkikwento ng aking buhay kung paano <laughs> ako nakarating dito sa Europe. So actually, ang Europe, hindi ko talaga siya pinangarap, no, na marating. Mm. Ang gusto ko talagang marating, ang pinangarap ko talagang marating nung araw, ay yung Australia. Kasi kaya ko naman gustong marating ang, ang Australia kasi gusto kong makapag-drive ng dalawang trailer na mahaba. Dalawang trailer na mahaba at saka isang malaking ulo ng truck. Yung long nose kasi mga truck nila doon. Isang malaking ulo ng truck, tapos right hand drive pa. Yun talaga ang gustong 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 gusto kong mai-drive. Mm. Eh, wala tayong swerte doon eh. Uh, sabi nga nila, eh, Diyos na ang gagawa ng paraan para sa iyo. O, di ba? Eh, dito ako dinala ng, dinala ng Panginoon sa Europe. Kaya, swerte pa rin. Uh, hindi ko man, hindi ko man to pinangarap, pero binigay sa akin ng Diyos to na dito talaga ako dadalhin. May purpose, di ba? Ayan, ang ganda. Nasa island na tayo.
Tapos ngayon, ah, hindi ko talaga pinangarap ang Europe. Ang pangarap ko talaga Australia. Eh hindi nga ako napadpad doon. Ang nangyari, nabalitaan ko kasi that time na two thousand, ano yun, two thousand eleven. two thousand eleven. Nabalitaan ko na na may mga, ay, two thousand twelve pala. Hmm, tama, two thousand twelve. Nabalitaan ko na yung mga kasamahan ko sa, uh, dati sa Almarai, nung nasa Saudi pa ako noon, may mga kasamahan ako nung araw sa, sa Almarai, na nandito na sa Europe, two thousand twelve. Sila yung unang dumating dito sa Europe, uh, labing dalawa sila. Sila yung experiment. Sila yung experiment ng company namin doon sa Riga, Riga, Latvia. Sila yung experiment na para kumuha pa ng maraming tao ang, ang kumpanya namin. Eh nabalitaan ko yon na, na nandito na sila sa Europe, two thousand twelve. So ang nangyari, nagka-interest akong bigla. Nagka-interest akong bigla na parang ano ah, parang maganda. Pero ang priority ko talaga, may apply talaga ako sa Australia, pero uh, hindi naman sigurado. Ayan, nandito na tayo sa pangalawang tulay. Hmm? Sa bandang kanan, ayan na yung release ng train sa bandang kanan. Galing yan sa, sa tunnel. Ito yung mahaba. Tapos ngayon, um, nalaman ko nga kung saan yung agency nila. Ang agency nila ay S T B D G L, Human Link. Yun yung agency. Napagtanong-tanong ko din sa ibang mga kasama ko dati sa Almarai na yun nga ang agency. Ngayon, parang inter- nagka-interest naman ako. Pero wala ako sa plano na, wala sa plano ko na puntahan. Wala sa plano ko na puntahan yung agency. Ngayon, after ilang araw na ilang araw siguro, may may nag-text sa akin. May nag-text sa akin na kung willing daw ba akong ma-interview, uh, bound for Latvia, Latvia, Europe. Nagulat ako, sabi ko, oh, galing ah. Paano kaya nangyari to? Bakit, bakit ano, bakit kaya, paano kaya nila, nila nalaman yung, yung number ko? Eh di, binig, doon sa text, binigyan ako ng schedule ng interview. Mm-hmm. Di nung time na yon sa schedule ko, di pinuntahan ko. Pinuntahan ko doon. Tapos ang nag-interview sa akin doon si Ma'am Jinky sa S T B D J. Sabi niya sa akin, sa uh, Na kasi may mga bitbit na akong mga ano eh, may mga bitbit na akong mga resume. Kompleto na ako sa mga dokumento bago pa ako nagpunta doon. Ngayon, ang sabi niya sa akin ay nakita nga daw yung pangalan ko doon sa Work Abroad. Uh, malaking bagay. Uh, commercial muna tayo. Magko-commercial muna tayo. Ibibigyan ko kayo ng tip. Kung kayo ay wala pang, uh, kung kayo ay hindi pa naka-registered sa work abroad dot p h, mag-registered po kayo. Ayan, sa mga bago, sa mga baguhan, mag-registered po kayo sa work abroad dot p h dahil yan po yung naging daan kaya ako nakarating dito sa Europe. Hmm. Meron pala akong resume, kompleto ako ng resume sa work abroad dot p h kasi uh, two thousand ten pa yata yon. two thousand ten nung nag-fill up ako dyan. Nag-fill up ako, gumawa ako ng resume, uh, uh, mga lahat ng details ko nilagay ko doon sa Work Abroad na yan. Yun, hindi ko expect na na yun pala ang maging way para makarating ako dito sa Europe. Kaya tip ko lang sa mga, lalo sa mga nasa Pinas, mag-registered po kayo. I-search nyo lang yung work abroad dot p h. Mm. I- I-click nyo lang yon tapos mag-registered kayo. Pag naka-registered na kayo, gumawa kayo ng resume. Pag nakagawa na kayo ng resume, yung resume na yon, i-save ninyo sa sa Word or ano man yan, sa P D F, i-save ninyo, tapos ipaprint ninyo para meron po kayong hawak na resume. Mm-hmm. At least yung resume ninyo, eh nandun lang siya. Nandun lang siya. Doon sa work abroad dot p h na yan, makikita nyo po lahat doon yung mga bansa, kung anong i-search mo lang, kung anong bansa ang gusto mong applyan, makikita nyo po lahat doon kung anong bansa ang nag-hire ng position mo. Mm. Kung ano yung gusto mong applyan na andun sa Work Abroad. Teka, yung kape natin lumalamig. Higop na tayo ng kape. Ayan. Mag-fill up po kayo ng form doon sa Work Abroad. Mag-registered kayo. At yung, yung mga agency, meron din doon mga agency, i-search nyo lang yung mga legit na agency. Legit po yon kasi uh, galing po siya ng P O E A, no? Legit po siya. Mag-search lang po kayo ng agency kung anong gusto niyo nung, kung anong agency ang applyan ninyo. Nandun din po yon. I-search nyo lang doon yung sa Work Abroad na yon. Nandun po lahat. Tapos ito namang mga agency, uh, halimbawa, um, kung kakaunti lang yung nag-apply sa kanila, ang ginagawa naman kasi ng mga agency, naghahanap din yan sila doon sa Work Abroad. Although mayroon na kayong mga mga form or naka-registered na kayo sa Work Abroad, pag nakita kayo ng agency na qualified kayo, kukunin kayo niyan, ite-text kayo niyan or tatawagan kayo. Hmm. Kaya sa hindi pa nakapag-registered dyan sa work abroad dot p h, mag-registered na po kayo. I-search nyo po yan, mag-registered kayo, gumawa kayo ng resume, complete details. At yung resume na, at yung resume ninyo dyan sa Work Abroad, yan din po yung isasubmit ninyo doon sa agency na apply ninyo. Malaking tulong, malaking bagay. Ayan. So, yun na nga po, nandito na, nandito na tayo, tuloy natin. Wala na tayo sa tulay. <laughs> Ayun na nga po mga papa, ano? So, yun po yung naging way, kaya ako nakarating dito sa Europe. So, nag-apply ako. Natuloy yung apply ko na yon two thousand twelve. Tapos nun, nung nakapasa ako kay Ma'am Jinky sa interview, naka-schedule naman ako ng interview for employer. Ayan, hindi ko alam banggitin yung una kong company, no, sa, sa Latvia. Nakapasa naman ako, kaya ngayon, ang dami namin nun. Ang dami namin na na-interview kami. Ang dami namin. Tapos, uh, ang nakapasok lang, forty-six kami lahat. Sa batch namin, sa first batch, kasi kami na yung tinuring na first batch ng company namin kasi yung nauna sa amin, sila yung experiment. So kami yung naging kami yung naging first batch. First batch kami doon sa company na yon, forty-six kami lahat. Ngayon, nung lahat kami ay nakapasa na, kompleto na kami at meron na kaming uh, schedule pero wala pa kaming mga ticket. So sa dami kasi namin, hinati kami sa tatlo. Kaming forty-six, hinati kami sa tatlo. So ang nangyari doon sa first batch, ginawang group by group. Mm. Doon sa first batch na yon, um, kas- napasama ko doon sa group three. Nasa huling group po ako napasama. Nakaalis kami ng May, May thirteen, two thousand thirteen. Mm. So, ang apply namin noon ay excuse, November. Yun yung apply namin, start kami ng November. So, November, December, January, February, March, April, May. O, six months lang. Six months. Pero, April pa lang, ay February pa lang may nakaalis na sa amin. Mm. Napakabilis ng process. Napakabilis po ng process. February, Ay, March pala, March. March, April, May. Yung tatlong buwan na yan, nakaalis yung tatlong magkakagroup, magkakabatch. So, hindi ako nainip. Hindi po talaga ako nainip dahil nandun na eh. Nandun na siya. So, ang pag-a-apply po kasi mga papa, ano, uh, once na binigyan ka ng pagkakataon na sa alam mong nakakatulong sa'yo, i-grab mo na. I-grab mo na yan. Mm. Kunin mo na yan kasi opportunity mo na yan eh. Kaya ako, nung time na yon, talagang hindi ko na siya binitawan. Uh, kasi hindi ko, hindi ko siya, ano eh, hindi ko siya pinangarap eh, pero binigay sa akin. Kaya hindi ko talaga siya binitawan hanggang nakarating ako dito sa Europe. May thirteen, two thousand thirteen. Yun yung unang araw na lumapag ako dito sa Europe. Mm. Ah, ubos. <laughs> Ubos na si kape. So kaya mga papa, um, payo ko lang sa mga sa mga nag-a-apply, wag po, wag po tayong mainip. Habang nag-aantay tayo ng ating ano, habang nag-aantay tayo ng ng ating visa or mga pagpa-price ng mga documents, tapos nakapag-resign na kayo sa trabaho ninyo, may ano, professional naman tayo eh, meron tayong skills. Pwede tayong pansamantala kahit papaano uh, mag-extra-extra muna, extra income, o kaya naman uh, pwede ka muna makiusap sa amo mo na, boss, medyo wala pa kasi yung ano, naghahabang inaantay ko, baka pwedeng babiyahin mo na ako sa'yo. O, siyempre, pag mabait ka sa amo mo, mabait din yung amo sa'yo. Pagbibigyan ka nun habang nag-aantay ka. So, ganun po ang gagawin natin. Huwag po tayong mainip. Huwag po tayong, ano ba yan, ang tagal-tagal naman, ayaw ko na nga, lipat na lang ako sa iba, hanap lang ako ng iba, mag-Saudi na lang ako, mag-ano na lang ako, mag, mag-Middle East na lang ako, o kaya antayin ko lang tong sa Canada ko, mga ganyan-ganyan. I-focus mo na lang. Mas maganda i-focus mo na lang kung saan ka nakapag-apply at na-process naman. I-focus mo na lang. Mm. Doon, doon mo na lang ituon yung pansin, yung, yung, yung time mo sa pag-a-apply. Maganda ang future pag nandito ka na sa Europe. Para sa pamilya. So, yun lang muna mga papa ang ating mai-share. Sana ma-motivate kayo para doon sa sa iba pa nating mga kasamahan dito. Dumarami na tayo dito sa Europe. Ang dami na natin. More than thousand na yata tayo. Mm. Iba't ibang kumpanya na ang nag-hire. Kaya thankful pa rin ako. Papasalamat ako sa dati kong company sa sa Riga, Latvia, dahil Hindi lang ako ang magpapasalamat. Tayo ang magpasalamat doon sa company na yon dahil kung hindi dahil sa kanya, wala tayo rito. Wala tayo rito mga mga truck drivers dito sa Europe. Hmm, kaya salamat din doon sa mga experiment drivers dahil yung iba eh nasa ibang lugar na rin, pero marami pa rin ang mga nagpapaiwan dito. Hmm, kaya tuloy lang ang pangarap. Tuloy lang natin ang pangarap. So, yun lang mga papa at uh, ingat kayo lagi. And thank you and God bless.